Sabado. Sakita sa akong ulo eh. Ginoo ko, hangover. Charing, balay ra bitaw ko eh. Unsaon pagka-hangover nga wala man ko motagay? Wala po'y kwarta. <laughs> Dugay ra bitaw ko natug gabii, mga alas dos siguro. Nagtan-aw mo og salida, anime. Kay wa may kwarta, puyo. So unsa may plano nato, Jol? Nga wa man tay panglaag. Ang uban planado na kay ang laag.
Sis, adto ta sa dagat. Sis, moadto tag Dempo. Sis, moadto tag city. Sis, mag-shopping ta.
Makaingon tag sana all naman lang gyud naay panglaag. Hala.
Kinukuha na ako ng liwanag!
<laughs> Hala uy, sana all hayag og kaugmaon. While ang uban, inig kahuman og trabaho, inig ka Biyernes, manglaag, mandisko, mag-inom. Sa ingani nga setup, okay na ko ani eh. Kanus-a ba ko last ning inom?
Hindi ko na po maalala, Your Honor.
Gawas sa way kwarta, tungod sa nature sa akong trabaho, dili pwedeng magwarak, maghubog-hubog, magmaoy ug maggara-gara. Kung buot huna-hunaon, dili na ko makagasto, dili palabad akong ulo. Naka-save na ka, dili pa sunog imong atay. Mao diay ni akong apartment day. Unsa may plano nako diri ha? Okay ba bitaw?
Alam ko na, Doraemon!
Hahaha, manghinlo kay wa man kayaya, ikaw ra man usa nagpuyo, di man ka dato. <laughs> Way magsunod sa imong agi, waa ka. <laughs> Siyempre manghinlo oy, basic naman na, unsa pasugo pa gyud ka. Oo day ang uban nag-inom, ako day pagkagabii Friday nang laba day ko, so ako ni siyang ihayhay. Sa Pilipinas kung init, init, init ang adlaw, init ang hangin. Sa Japan, init ang adlaw pero bugnaw ang hangin. Natuog kang art. Sila diri tagsa ra sila mangayhay kay naa man sila dryer sa sud, di ba? Ako gawas sa nagtipid sa kuryente, di po kamao mobasa kay Japanese man. Sige ra ni sila kita sa akong mga Batman gihayhay kanunay. Siyempre dili kalimtan ang Starbucks, di bitaw eh, Nescafe bitaw. Sugod na tag hinlo Julito, manilig sa taon na. Uy, nasilhig sa man imong gamit? Para man siguro na sa auto, ang bobo. Bobo ang Sige kog pangitag silhig lanot diri, wala man sila lanot, lain man nilang silhig diri kay dagko magrano, dili man kakuha og buling. High tech man gud sila diri, ang ilang gamit imbis na silhig lanot, vacuum cleaner kana dong eh. O di ba mura kog amaw diri kamang-kamang. Lain man nga kamang akong nahibaw-an pero dili na mao na imong ginahuna, pakamang ba. Hala uy, kalain niya eh, bisag unsa naman ni nasa iyong hunahuna eh. Kamangon gyud ang mga suok-suok, mga daplin, mga ngilit-ngilit para sure ba, sure ball ang kalimpyo ba. Dapat jud pud manghinlo kay basin og naay mokalit lag ari ba niya mingog supplies niya mosud sa imong kwarto niya. Nya inig sud nila sa imong kwarto maglibog sila og naa ba sila sa Japan or Boracay kay ba ka ngano salog sa apartment niya akong gitumban or bus sa Boracay ni. Agot man gud kaayo.
Limpyuhan bitaw na oy kay relaxing man gud tan-awon nga limpyo ang imong bahay ba, so dili labad sa ulo bitaw. Murag ako ba, labad sa katilingban. Charot, joke ra bitaw eh. Kabuotan ako. Ug matug. Syempre mao ni ang sala. Nya padung na pud tas kusina. O di ba mura ra gyapon kog buang diri dapita. Kung human na ang sala, dili sad nimo kalimtan ang kusina. Apilon jud pud na nimo pareha niya ba, imo jud nang iapil sa imong kinabuhi, char. Nya ipahalo na gyud ang mga sapatos, o di ba? Mm, murag true oy. Vlog man siya vlog, a day in my life mga ni diri sa Japan, di ba? Janela in Japan, Kdey in Japan sa ni siya. Oh. Nya di ginamawa natong pangmalakasan nga Crocs diha. Tada! Kung naay secret weapon si Enz, naa sad ko'y secret weapon diri, magic mop at may kasamang magic tissue. Unsaon, Jol? Watch and learn, mga mother father. Una, kuhaon nimo ang mop o di ba naglisod? Mm, sige, vlog pa more. Unya imo dayong isalpak ang face tissue. Joke, magic tissue bitaw eh. Sige pa, tarungin mo, isalpak mo ng maayos yan. Ana, di ba? Mm. Mm, di ba? Tarong nga, tarong nga. Tarong nga. Sisantihon ka nako ron. Oh, naibuho diha. Oh, imo na isalpak diha. Halo na nimo. Mm, nagtarong eh. Suod. Mm, di ba? Tuslokon. Pak, pak. Amayuha eh. <laughs> Naa man ay upat ka buslot diha. So imo na silang pangtuslokon. Kanang mura kag nagtuslok sa orange sa supermarket ba kay imong gitestingan og hinog ba or dili, bisag kay bago ka nga hinog kay color orange naman siya. Amaw lang. Oh, nya okay na siya. Ah, mayuha oy, lisod ba na? So mao na na iyang finished product. So unsaon man ta ni be? Unsay sunod buhaton be? Be, maka-answer kay taga ko sa kasakong sako. So mao na ni siya akong mahiwagang mop. Kanang magic tissue ako na siyang gibasa kay aron mopilit gyud ang abog kay bisa pag nanilhig ko naa pa man jud abog mabilin gamay. So di ba? Oh, buta na nako eh, maayo kay kog porma ba. Murag binuhatan kada adlaw bisag tagsa ra gyud na ba. Mura jud tarong oy. <laughs> Murag taro, murag tinghinlo kanunay bisag tagsa ra gyud na kaayo. <laughs> Ing-ana ko kahugaw, ah, akong akong saog diay. Ang magic tissue diay kay disposable so imo ra pud na siyang kuhaon, syempre. Isuod man nimo so imo pud nang ibton. Ibot, ibot, ibot unya imo pil-on. Syempre puso na so asa man sunod be? Be asa sunod? Syempre ilabay sa saktong labayanan, segregate. O di ba? Very clean. Nag-study diay pod ko og Japanese. So karon ang mga butang na sad sa ibabaw. Unya pina-A S M R ba?
Tada! Ah, murag na mao oy, bisag di mao. Hipuso na mga sensiyo kay magamit ni sila in the future tense. Unya nakabantay ko ba, wait lang, di ba mag-una sa ibabaw kung manghinlo niya last ang sahog? Murag nabali man niya ako ah. Trapo lang ko sa lamisa eh. Nasugdan naman. Tapusin. Unya asa naman ka padong? Human na ka, wait lang, murag yawi lagi na sa auto lagi. Human na ka paglimpyo day. Uy, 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 uy. Asa ka uy? Ayay, murag mulaag siguro ni ba? <laughs> Huy, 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 wa pa ta mahuman uy. Humanon na lang siguro na ako ning vlog uy. Hahay, kalaago naman. So, manon lang ni. Aw, sunod na lang po, Jol. Ah, sunod na lang ta mag kuan limpyo. Ha? Ay, wait lang. Ay, manglimpyo diay siya sa auto diay. Okay. May gani, Jol, kay nakahunahuna ka na, Jol. So, magunsa man ka? So, ah, wipe, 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 wipe. O, ari na punta sa pikas. O, sige, wipe, wipe, wipe. Ah, magwapa ta kalitan ni ron. Nya, mo na man dayon ka, Jol. Ug magpa-car wash diay ka, Jol. Siya way car wash siya. Oo, nay daghan. Nay mga car wash dire. Kaso, ang problema, walay piso car wash. Car wash dire nasa mga one hundred fifty to two hundred pesos. Sayang kayo. Ako pa na ipalit og paniudto. Busog pa noon ko. O, atubangan na sad ta, windshield ba, windshield. Oh. Oh, sige. Oh, nya, wipe, wipe, wipe na pod, wipe, wipe. Dugaya pod nako magwapo. Eh, di ba naman ay uso man na sa una mo transform kay magsikag wipe, wipe, wipe. Wala ko magwapo lagi. <laughs> Nya trapo gamay. Wa gud pang pang vlog ra gud na siya ba. Kuwaon lang ang mga maguwang nga buling bitaw. Unya, close the window, oh, door diay. O, di ba? Squish squish na akong partner diya. Nya balik na ta. Hmm, tarong na nga atong slippers diya. Hmm. Paluna ba? Sayang atong pinagpaguran. Unya lingkod-lingkuran, tanaw-tanaw si Nayhay, hunahunag pilay bayronon nga utang sa Pilipinas. <laughs> Hehe. Hulok ko nagmedyas na lang ka, Jul. Asa ka pa doon, Jul? Ay, ay man na siguro nagpanghinlo ba niya hinuktok gamay. Awa ka antos ay. Ni biyahe gyud. <laughs> Katol gyud ang tiil ay. Ah, nag I deserve moment dahil siya sa McDo diay. Mm, I see. Palusot sa mga gastador ba? I deserve this. Oh, di ba? <laughs> Okay kay na eh. I-treat imong kaugalingon sad. Ug muingon sila nga gastadora nimo eh. Ay paminaw nila. Ari paminaw na ako kay parehas tang gastador. Bitaw eh. Treat yourself bitaw eh. Mabuwang unya imong mental health. Huy, ikaw. Oh, ikaw ba? Like, follow, share the love, brother. Oh, sunod na po, Julito. Bye.